Lahat to, kumpiskahin nyo. Walang permiso yan, property to ng city. Abusado kasi silang lahat. Para silang siga ng pamahalaan. Eh, hindi pa pwedeng ganun. May gobyerno na sa Maynila.
Hi everyone! Ipinag-uutos ni Mayor Isko Moreno na kumpiskahin ang mga heavy equipment at iba pang mga gamit sa konstruksyon dito sa bakanting lote sa Barangay 334, Zone 33. Napag-alaman na ang bakanting lote na ito ay dating covered court at satellite offices ng Manila City Hall. Ngunit ito ay illegal na giniba upang bigyan ng daan ang isang proyekto ng isang congressman. Pakinggan natin ang galit ni Mayor Isko Moreno dahil sa paggiba ng covered court ng walang permiso. Panoorin natin ang video na ito.
Putang ina, eh, bakit nangyayari ito ng ano, hindi nyo inaano sa akin? Hello? Lahat to, kumpiskahin nyo. Walang permiso yan, property to ng city. Penalize nyo lahat yung mga gamit nila dito. Ano, hindi na ako matutulog? Wala na talagang gobyerno, kanya-kanya na lang. Putang ina mga congressman yan.
Nadiskubre pa ni Yorme na balak tanggalan daw ng kuryente ang daycare center, kaya sinigurado ni Yorme na hindi iyon mangyayari hanggat walang desisyon ang pamunuan ng Maynila. Aayusin kasi ni Yorme ang daycare center upang maging malaking library ito na pakikinabangan ng lahat.
Oh. Asan ang permission nito? Unang-una, property ng Maynila yan. Nasaan yung property namin? Yung mga bakal. Ang laki-laki niyan eh. Maginhawa yan na nagagamit ng tao rito. Lahat. Ginamit ko pa yan ng pandemic eh. Diyan ko nilagay yung mga ano, pulubi sa kalye. Sa buong buwan ng pandemic. Sino na naman nagtanggal ng building? Si Randy.
Nag-ano na po kami na po sa baba, magaling ng venue. Saka sakaling tanggalin na.
Randy.
Ito, direkta. May permit sa ito, wala. Wala po. Oh. Bakit nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare? Huwag nyo tatanggalin yung kuryente ng daycare. At kayo, manatili kayo dyan hanggat walang pasya ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Hindi congressman. Bakit? Property yan ng Maynila. Hindi yan property ng Kongreso.
Pero Yorme, ang sabi po sa amin, papatayan na kayo ng kuryente.
Eh, hindi po, Nay.
Bakit?
Ito ang city electrician. Hindi pwedeng sabi-sabi lang. Katulad yung sinasabi ni chairman. Huwag kayong umalis doon hanggat hindi sinasabi ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Kasi property yan ng lungsod ng Maynila, hindi ng Congressman Chua. Ha? Eh, sinasabi ko, kaya nagkakagulo gobyerno. Ang hilig-hilig makialam ng congressman. O ayan, kita ninyo, property namin yan eh. Eh, ginagamit ng taong bayan yan. I know. Maginhawa nang nagagamit ng tao yan dati pa eh.
At marami po kami talaga na ilang years na po kami.
I will investigate this. Oh. But for the meantime, manatili kayo sa daycare ninyo. Sabihan ninyo na yung mga magulang. Wala po doon ha. Ulitin ko po, ang tanging makapagpapaalis sa inyo dyan, pamahalaang lungsod ng Maynila. Ganun lang po kasimple, Chairman. Wala nang iba. No, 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 no. We have to clear it. Kasi bodega na po yan. Tingnan niyo po. Ikaw, Chairman. I mean, may edad naman na kayo. Barangay Hall hindi. See? Yan sasabi ko. Ano na? Eh, kaya lang kasi, kailangan namin clear. Kasi tatayuan ko kayo ng malaking library. May library kayo, ayan. Yung nasa kabila. Bulok-bulok na kasi yun.
Opo, hindi pa kami tao.
Kaya gusto ko, maging library siya ulit. Pero mas malaking library. Okay? Hindi, bumalik kayo doon sa daycare.
Sir, ang daycare hindi ah.
Saka huwag kayo nagpapaniwala kung kani-kanino. Ang kailangan kausap ninyo, pamahalaang lungsod ng Maynila. Biglang papasok ang kontraktor. Hanapan nyo, chairman kayo. Hanapan mo ng permit sa City Hall. Hanapan nyo ng building permit. Oh, may clearance ka ba?
Wala po, wala namang abiso. Hindi po nag-abiso.
Unang-una, pwede namin silang kasuhan ng theft. Bakit? Yung building dyan, yung bakal, property ng Maynila yun. O ngayon, nasaan ngayon yun?
Wala na po. Nasa kilo na yun.
Oh, sino nagpakilo? O yun.
<laughs>
Yan dapat ang iniimbestigahan ni Chua. Oh.
Hindi, kaya sinasabi ko eh. Oh, abusado kasi silang lahat. Para silang siga ng pamahalaan. Giba dito, giba doon. Eh, hindi nyo nga alam eh. Oh. Kaya nagkakagulo ang pamahalaan. Eh, hindi pa pwedeng ganun. May gobyerno na sa Maynila. Para kanino?
Kinausap naman si Mayor Isko Moreno ng mga iligal na nakatira malapit sa lugar na ito at sinigurado naman ni Mayor Isko Moreno na kung wala pang desisyon ng pamahalaan ng Maynila ay hindi muna sila mapapaalis. Ito ay dahil inihahanda pa ng pamahalaan ng Maynila ang kanilang relokasyon o lilipatan na tanda ng pagiging makatao at may puso ni Mayor Isko Moreno.
Yorme, isa na lang po. Kami pong nakatira kasi dyan sa Jackson, yung nasunog.
Sa Joksa.
Mag-stay pa rin po ba kami doon sa mga bata?
Wala pa naman nagpapaalis sa inyo eh, di ba?
Kaya nga.
Wala naman nagpapaalis sa inyo.
Yan nga po, Yorme.
Pero halimbawa, naging awardee kayo, anong gagawin nyo sa squatter nyong bahay?
Iwanan po yun. Ililipat na lang po sa anak. May mga anak pa po.
Patay, o di squatter pa rin. <laughs> Ayun ang maling mindset.
Hindi, kung maayos naman po, okay lang po kung alis kami kasi matagal na rin po namin pinakinabangan yung lupa niyan.
Tinuturukan pala ako ng puwet sa ng injection sa wetpack sa San Lazaro pag nagkataon, nandiyan na kayo.
Opo, opo, opo.
O, kasing edad nyo dyan yung ano, yung fire department, yung bombero.
Opo, totoo po yan, Yorme. Pero kung gano'n naman po yung okay lang po sa amin.
Okay.
Mapapaganda naman po.
Bibigyan kita ng lugar. Tama. Pero for the meantime, hindi kayo mapapaalis. Huwag niyo putulan ng kuryente, ha. Hindi niyo putulan ng kuryente, sabihin mo sa mga magulang niyo naman, ha. O, manatili kayo, mag-aral ang mga bata. Kung manatag kayo, nakausap niyo na ang pamahalaan. Okay?
Thank you, Yorme.
Okay na tayo.
Narinig natin ang sinabi ni Mayor Isko Moreno at tingin ko ay tama naman siya. Dahil sayang ang pera na ginamit sa pagpapatayo ng covered court na naging malaking tulong noong pandemya. Dahil doon nilagay ni Mayor Isko Moreno ang mga palaboy sa lansangan. Tapos ay gigibain lamang ito ng walang pasabi-sabi sa pamahalaan ng Maynila para sa isa na namang proyekto na walang permiso sa Maynila. Kumbaga ay naiintindihan natin ang galit ni Mayor Isko Moreno dahil saan ka ba naman nakakita ng isang covered court na ginastusan ng milyon-milyon tapos gigibain lang para sa panibagong proyekto? Alam ni Mayor Isko Moreno na isa itong uri ng pag-aaksaya ng pera ng taong bayan. Katulad lang din ito ng mga barangay hall na itinayo sa bangketa na walang permit. Kaya sa katanungan na kung bakit kaya gustong-gusto ng ilang taga-gobyerno ang mga proyekto, tingin ko alam niyo na kung ano ang kasagutan dito. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.